Hindi naman, depende sa layo.
Halimbawa, Bulacan, nagpatid, magkano mahal yun, layo, no?
Saan manggagaling, gano'n.
Ah, gano'n, no?
Oo.
Pero ano pinakamalaking sa, ano, no, yung malayo?
Depende.
Metro Manila lang, no?
Kahit saan kami.
Kasi kalimitan niya, 100, no, gano'n, di ba? Pag lang, pwede ba 100? Yung may joyride, kaya meron yun, may partner, di ba? Okay. Kaya wala, mayayaman sila, oh. Pero naramdaman mo, wala silang faith sa Panginoon. Oo, totoo yun. Nasa tindahan.
Yung mayayaman, no?
Hindi, nasa Bible naman, sabi ng Panginoon, tunay na ang mayaman malaki sa kaharian ng langit, sa araw ng kaharian ng langit ito.
No?
Totoo yun kasi nakikita, hindi mamatnan sila, wala silang pakialam eh. Yung tao nga, lumapit sa kanila, nanghihingi ng pagkain, hindi nila pinapansin, wala, gano'n.
Oh.
Kasi ang isip nila, marami siguro nung araw nagbibigay sila, mga manluloko. Di ba kasi maraming manluloko, kaya kaisip na na, blind na.
Ah, oo. Oo. Oo.
Sabi yan. Noong una, nagbigay kami, ngayon, puro manluloko na yan, kunya-kunyari lang yan. Yun ang ano, natakbo.
Hmm.
Di ba?
Yun pala yun, no? Kaya ayaw nila na maniwala sa ano?
Ano, hindi naniniwala kasi nga, ilang beses na naloko eh. Nakita, naglalasing, bibigyan mo 100, 500, pinagsasabu, gagawin.
Oo.
Di ba, gano'n yun?
Oo nga, no?
Ganun mo yan. Kung dati mabuti sila,
Ngayon, hindi na.
oh, hindi na. Eh, hindi ako na sila, hindi masama na eh.
<chuckles> Eh, bahala na, no?
Oh, totoo yun. Huwag kang paniwala niya.
Kaya, ag
Sabi, parang kilala kita. Ikaw yung nakulong sa city. Oh, kaya may masama ako, hindi ako nulong.
<laughs>
At hindi ako masamang tao.
<laughs>
Oo, matapang yung, ano eh, kasi naloko na siya. Di ba? Hindi mo rin masisisi, gawa na ng, gawa ng tao rin, di ba? Siguro dati, marami na loko sa kanila, di ba? Kaya, ayun na.
Hmm.
Pero hindi na ako kaya ano yun. Kaya sabi ng ano, kasinungalingan, oy, sabi ko pumunta na ako, balabog niyo, para maniwala kayo eh.
Ah.
O, mabait sa akin, mga, hindi Sabado, Linggo. Kasi oh, inaano ko, pag naglakad ka, kailangan may pera ka.
Hmm.
Ay kung nagutom ka, di ba kuya? Kaya ngayon pala, gumagawa na ako ng ano dito. Ha?
Hmm.
Ang tao, sa totoo lang, nasa daya. Sino ba nagmamayobra ng mundo, di ba, demonyo? Ay, hindi ba yan? Totoo yan. Ngayon, yung nasa Panginoon, hindi tapat po yan. Hindi nakikisama sa mga taong sumasangkot sa ano yan. Kaya makasama ko, nasa alipin sila, demonyo.
Oh.
Oo. Sabi ko, diyan ka mamamatay. Sabi ko, mga sinungaling, mga nagano. Oh, eh, sasabaw sila para ikamatay nila.
Oo.
Eh, gano'n na yun yun eh. Tinanggal ako.
Ba.
Kaya tinanggal ako, tumaas ang dugo ko.
Hmm.
Hindi ko sinabi edad ko.
Oh.
Ilang taon ka na, sabi ko 55. Pero ito, senior na ako, 76 na ako. Hindi pagkasabot namin, 66 ka na. Eh, bakla pa naman yung ano, yung big man.
Ah. <laughs> Hmm.
Alam mo, bakla eh, binabay eh. Ano yan, bebenta ka niyan.
<laughs> Binabae.
O, binabay, ano ba yung lalaki, di ba?
<laughs>
Ano, parang binabay, di ba?
Oo, binabae.
Kung sa manok, binabay, di ba?
Oo. <laughs> Oo.
Totoo yan. Eh, wala nang para sa pagkatao.
<laughs>
Di ba? Kasi yung pagkatao nila, ayaw magkasal sa Panginoon, bahala sila.
Oo.
Kasi, alam ng Diyos yun eh.
Oo.
Tapos nagalit siya sa Panginoon, pero kalokohan yan.
Kalako.
Nilason ng isip nila, bata pa sila, nilason na ng demonyo.
Oo. Oo.
Di ba sabi ng Panginoon, mga bakla, hindi papasok ng Panginoon sa langit yan.
Ha?
Hindi papasok ng Panginoon sa langit yan, mga bakla.
Oo.
Ah, sinabi ng Panginoon yan eh. Tama, nakipag-sex sa kapwa lalaki.
Ah.
Bagay ako nung bata pa ako, bakla, nung tumira sa akin, nakauna sa akin, pero hindi ko na ginawa.
<laughs>
Ayoko na ako kasi sinabi ng Panginoon, hindi, parusa niya talaga.
Na na na-virginan ka pala ng bakla.
Yung una, yun ang una nakauna sa akin.
<laughs>
Yung una, pero sumunod ayoko na.
<laughs> Ayaw na 'no.
Una. Pati yung ano, tomboy. Ano ba, wala sa yaman ng tao, matalino ka. Yung ano ng Diyos.
<chuckles> Oo nga, oo.
Di ba si Charis, pinatay yung mga magulang niya?
Oh.
Di ba si Charis? O di ba naging lalaki ngayon?
<laughs> Oh, lalaki na.
Parang si Michael ano, si Michael ano, yung, sino yun? Yung, oh, di ba?
Michael Jackson. Oo.
Nagkaanak yun, naging babae yun eh.
Hmm.
Nasaan sa Diyos yun? Nasaan sa Panginoon yung, anong tawag doon, nagpa-transplant ka?
Oo.
Dahil sa dami ng pera mo, hindi mo malaman kung bilyon-bilyon pera, di ba?
Oo, kasalanan niya 'no?
Nasaan sa Diyos yun? Di mo namatay na siya, di ba?
Oo nga.
May nagsabi nga, nandun si Hitler, tsaka si Michael Jackson sa impyerno. Totoo yan, may impyerno, ba alam mo? May impyerno.
May oo.
Alam mo na impyerno?
Nandun sila 'no?
Andoon sila. Ang tao dito sinungaling, ano ang kapatid ng sinungaling? Magnanakaw, mamatay tao, hambog, mayabang.
Oo.
Lahat ng kasamaan. Kaya pagdating biguan, sabi ko, Panginoon, lahat yan,
Oh.
tupukin mo na. Ayoko na may masama rito ang mundo na to.
Oo.
Dahil sinasaktan nila tao, pandaraya, panggagago. Parang, yung kasama ko lang, puta. Sabi ko, isang ano, nakita ko, putang ina mo, yabang mo.
<laughs> Hmm. Hmm.